Hello guys, sa mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat?
Ah, wala ko.
Ngayon po ay habang patuloy ang paggawa sa latest pabahay namin ni Bro Tata kung saan ang sponsor si Ate Nida.
Duwatang kanunungan.
Ngayon po patuloy po ang uh, scouting namin. Sobrang liblib na lugar na to. So mayroong nakapagsabi sa amin, mayroong isang tatay dito nag-iisa sa kanyang bahay. Sobrang liblib na po. Mayroong nag-abot sa amin ng biyaya, so ibahagi din natin dito. Tingnan lang muna natin kung uh, karapat-dapat ba nga bigyan ng uh, kunting biyaya. So yan po ang uh, pakay namin dito, makausap si tatay. So abang-abangan ninyo ang iba pa nating mga video. Mayroon pa tayong hatira ng uh, tulong galing sa iba nating mga sponsors. Abang-abangan lang ninyo, unahin muna natin tong uh, pang-scouting natin.
Usok yan, oh. Ya.
Napadalas ang pag-ulan-ulan dito sa amin ngayon. So naghanap lang kami ng timing, makaalis ng bahay, makapaglakad. Yan po. Uh, maraming salamat sa inyong uh, suporta lagi.
Di ari bro. Ano? Dari lang ko sa Kuya Gianan dia.
Boss, asan balay ni Rito?
Oh, siya pala.
Kisa kita nagkuha na to.
Ili.
Ha? Oh, kanay ka? Unsa ka stroke?
Oo, oo.
Ah.
Si Ili.
Asa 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 yung balay kani mo ni yung balay?
Oo, oo, oo.
Si Tatay Rito po ang kausap natin ngayon.
Dire oh.
May kapansanan.
Dire lingko dire.
Siya may usa nagpuyo din eh.
Lilin tingali ba basta babae.
Oh.
Oo.
Oh.
Mura si Lili.
Lilin.
Wala na siya misis na. Wala na.
Matay.
Mo ni rin balay ni ni Tatay Rito din eh. Dahil lang. Pwede rin mo sa tay kasi pwede rin pasigay mo sa tay.
Hmm, sige na. Hmm.
Ato po ma makasulti si tatay.
Yan, balay niya. Ito may kaluma.
Uh, luma na. Yung bahay niya luma na ba no?
Tapos,
Pwede rin mo sulod.
Oo,
Hmm. Murag diri ka dapit. Ni tatay.
oo, oo,
Hmm. Oh, to sa ni siya tay. Oh, ba bagus-bagus na.
bag
Pwede ka malingkod gamay diha tay.
oh, magong ng bangko
So dito lang siya magsaing. Saka yung ano niya.
sira.
Pareho na ko.
Eh, halang, ikaw ra lingkod tay.
Iya, ikaw.
Si Tatay Rito Delgado.
Oh, koligado.
Ako Ligado.
Oh.
So ikaw talaga ang sadya namin dito ngayon. So malayo na tong lugar ni Tatay, nagbukid na sa Bagakay no, Bagakay.
Oh, pero kadto Mandaue dito ko maguna patay.
Naunsa man imong kamot ay?
No, sama sa sin.
Uh, pila na edad pud nimo karon?
Sa sesenta y seis.
Uh, ang imuhang mga anak, asawa, asa man pod?
Oh, patay na.
Patay na.
Oh, ngari ko kay patay ko sa ngari ko.
Oh, ang imong mga anak,
To dito sa nasa Mandaue.
nga kumusta ang imuhang kuan dre kanang pangkonsumo-konsumo?
Oh, murag English na.
Ha?
<laughs> Na may pensyon gamay, murag dos, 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 dos ochenta.
<laughs> Na kay oo. So may lang makasapar-sapar gyud.
Oo.
So samtang naa ka dinhi, naunsa day ka tay? Unsa nahitabo sa imuha?
Kanang kuan. Kanang, kanang kuan gud.
High blood ka?
Oo.
Na stroke?
Oo.
Dugay na?
Okay na. Murag, kuan.
Hmm.
Ang edad, kuan na, treinta y cuatro.
Uy, dugay na.
Karon, sesenta ang akong edad to, sesenta y seis lang.
Hmm.
Murag kuan na, murag treinta y dos na.
Oo. So dugay-dugay na day ka na na stroke.
Oo.
So kasamtang naa ka dinhi, unsa po'y mga kalingawan nimo dinhi? Ikaw ra usa din nagpuyo.
Oo.
Nya unsa man sad imong gikalingawan dinhi?
Di. Murag kuan naman na mo kuan kanang saging kuan ba kanang ano.
Anong imong gitrabaho-trabaho?
Oo, kanang di kanang apo ni nito.
Kini kinsa ning bata? Ah, sa silingan.
Oh.
Oo.
Duka.
Oo. Ya, kumusta karon naa kay pang, naa pa kay bugas karon nang makaon?
Oh, naa da gamay.
<laughs> Na gamay na lang.
Oh.
Oo. So uh, nisuroy mi dire kay naa po'y nakasulti sa amoa kabahin sa imong sitwasyon nga ikaw ra kuno usa dinhi.
Oh. Oh.
Asa ka diri matulog?
Anda dire dire.
Diana. Oh. Kinsa man ning balay dinhi?
Akong mama amahan.
Sa una, mo ning karaan na kayo.
Oo. Oo, oo.
Buslot-buslot na.
Oo.
Nya yung kusog kay ulan, mo mo basa dinhi.
Oo.
Hmm.
Bisin pa ko ba?
Oo.
Ang
Ayan po guys, uh, si tatay rito, siya lang mag-isa dito. So matagal nang patay ang misis niya. So mayroon na siyang, sa ngayon mayroon siyang konsumo, kunti na lang daw, gamay lang imong konsumo.
Oh, gamay oh.
Okay ra ka tay kanang uh, nami hatag nimo, may na lang pang konsumo-konsumo pod nimo.
Oh, sumaya.
Ha?
Maya.
<laughs> Okay ra ka makita ta sa F B, sa YouTube, sa cellphone, okay ra ka?
Oh, mada ma. Oh, oh, da yo.
Okay ra ka? Mutan-aw sa ka sa cellphone?
Oh, na may.
Nya makita ka ni ron, wala kay i-shout out. Wala kay pangumusta, basig na makita imong mga anak, kumusta ka?
Sige. Oh, dai ko, sige, sige ko, nagdud ko ko, nagdud ko istorya nga.
Oo.
Nagdud ko istorya kay.
Oo.
Kinugmagkuan na, ugma, kita mo ko, anak mo ko na.
Oo. Yan po si pila ka anak din mo tay?
Tulo, tulo.
Puro na mga minyo.
Ano, pina, bina, ah, di, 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 ngali kay.
Nya magduha po sila diri.
Ang laki di, ang bayo gapon, murag,
Oh, dugay-dugay na pod wala ka duha.
murag, murag upat ka buwan. Madto ko Badawi.
Ah, layo di ay.
Oh, madto ko.
Oo, bukid naman di dinhi na pod no.
Oo.
Oo. So na ako ihatag nimo ha. Para pang uh, palit-palit nimo og sud-an.
Oh, kana gyud.
Nya kung wa kay bugas, palit pud kag bugas.
Oh, mag mag kana mag-utang.
Ha? <laughs> Magutang, mangutang buga.
Ah, di sa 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 kanang kanang bagkakijim ano to sa kwanto ng gym, kumbaga gym sa bagkaka dito.
Naa kay utanganan pod. Oo. Oo. So ang kamot ni tatay nasamad.
Oh, na kuan lang.
Mm, luoy na.
Oh,
Imo rang gihampulan, ay na lang bukas ha.
iso
Ay lang, ay lang, ay lang labte kay makuan. Madaot kay imo naman ang gihampulan. <laughs> Uh.
Oh, kung bagay.
Na kay ko ano, na kay hatag nimo.
Oh, kita.
Ipalit og sud-an no.
Oh, ini.
Napa oh, ay bugas.
Oh,
<laughs>
may.
Oh, napa.
Oh, sedikit.
Oo. Oh, so na na kay kwarta.
Oh, kenapa?
Makabayad na sa ka sa utang nimo. Na kay utang karon.
Oh, ah, ah.
<laughs> So <coughs> so kana lang sa among ma uh, tabang nimo may na lang kuno.
Oh, tino, oh, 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 oh.
Mm. Unsa man sa imong ikasulti?
Memang yung kuan yung yung kuan ba, matabang ke.
Mm. <laughs>
Madam atamad.
Si tatay po ay hindi po makasalita ng maayos dahil po stroke.
Oh, dili, dili.
Mm. Stroke si tatay. So naa kay tambal nga gitik, naa kay tambal giinom, maintenance.
Ang kanang kuan, high blood lang, Basta daghan ay daghan diha kuan
Oh, naka na napa kay tambal karon.
na na yung kini may may palit ko lagi.
<laughs> Ay, palit nimo.
Oo.
Ah. So yan po, ah, maraming salamat sa Sigador family.
Oo.
Si tatay po ang napili nating binigyan.
Mm, mm.
Mag-isa lang siya dito, bawa din.
Mm. Oh.
So mag amping-amping ka rin, no?
Oo, ko.
Na mo.
Oo.
<laughs> Oo.
Ah.
Salamat.
Ah.
<laughs> Oo. Yan po, ah, maraming salamat po. Nadalaw natin si tatay dito sa nagsabi po sa amin tungkol kay tatay. Yan po, ah, maraming salamat sa impormasyon din ninyo. Yan si tatay nadalaw namin. Tay, dili na kay may magdugay tay ha.
Oo, oo, oo.
Kay kuan hapon na, layo pa ha.
Mo mo oh, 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 gamay.
So hinaot makatabang ang among hinabang.
Kana sa nuay kay.
<laughs> Oo, sige.
Eh.
Mhm.
Hmm.
Nuay kay.
Mhm. Si si Tatay Rito.
Oo.
Si imong kwarta kasi mo wala.
Oo, oo, ako ni, okay.
Taguin na. Tibuok ra ba na kayo?
Oo, murag na bayad sa.
Tulo na. Oo.
Oo.
Sige ha.
Oo.
Hinahinay sa amin.
Oo.
Yan po guys, ah, medyo hapon na.
Oo.
Mayroon pa tayong pupuntahan.
Ano kuan ka Panyapon.
Ha?
Panyapon ba?
Nangagda pagpanihapon si tatay.
Oh.
Ay na lang.
Oh.
Kami.
Ato ra mi sa balay. Ha?
Oh.
Oo. <laughs> Sige, Roda.
Ah. Ah.
<laughs>
Sige. Ay, sige ha.
Hmm.
Sige. Siguro kapuyo ano ya. Hmm, naay ko na eh. Ibitay nga bugas. Ikaw.